Ayan, mga guys, yan, yan ang bahay ng nanay ko na pinagawang bakasyonan ng mga magbabakasyon sa babakasyon sa ano, kung saan man galing. Noong nakaraang December, yan kami ano, yan kami nag-stay. Ilang kami buwan kami, January, December, January, February, March, April, ah, March, nandyan kami. Diyan kami nakatira. Pinagawa namin yung pinagawa namin, pinagtulungan namin magkakapatid yung uh, bintana, nilagay namin harang, pintuan. Lahat ng bintana niyan, yung namin, nilagyan namin ng kawayan. Dahil din kami natutulog. Ngayon, bumalik kami ngayon nung nakaraang Sabado kami dumating uli ngayon. Uh, June June eight yata. Yan ang nangyari. Hindi na kami makakapasok yan kasi pinabawalan na kami. Kaya doon na lang kami sa yung bahay ng baboy. Sa kulungan ng baboy natutulog sa tabi. Kaya nakakalungkot. Ito naman ay pinagawa ng nanay ko ito na kung sino magbabakasyon, ngayon po, galing ng Maynila, magbabakasyon. Diyan kami matutulog. Diyan kami mag-i-stay habang nandiyan kami. Nandito kami sa Leyte. Ito ay sa ano, sa Paragum, Carigara, Leyte. Kaya nagbabakasyon kami uli ngayon bumalik. Nakakalungkot, hindi naman kami pwede nang pumasok yan kasi wala na daw kami karapatan dyan pumasok sa ano, sa bahay na yan kasi hindi naman daw sa amin. Kaya nagtaga kami dun sa kulungan ng baboy. Bagay, sanay naman tayo kahit saan tayo matulog. Kahit wala namang ano, okay lang. Sanay tayo.
Yan yung ano, bahay. Yan yung bahay ng aking nanay na luma na. Ang sabi ng nanay namin, magpapagawa siya ng bahay para bakasyonan ng mga galing sa Manila. Ayan. Eh, kaso nakakalungkot, nung nakaraang December, January, February, March, nandito kami, diyan kami natutulog. Pinagawa namin yung mga bintana, kahit pang samantagal lang yung mga bintanang kawayan, para man lang mayroong harang at saka pintuan. Yung may pintuan doon sa ano, pintuan doon sa ano, sa, lik, sa may likod, sa dito sa harap, saka mga bintana. Yung kakalungkot kasi hindi na kami pwedeng pumasok dyan dahil wala na raw kaming karapatan pumasok dyan at tumira. Ito ngayon, ang aming ginawa, dito na lang kami magagawa ng kubo. Kaya nagpahukay na kami. Naghukay na kami ng ano, hukay na kami ng poste para magpatayo ng kubo. Ayan o. Kasi hindi naman kami pwede na dyan sa malaking bahay. Hindi na kami pwede dyan tumira. Kaya ngayon, pansamantala, nandun kami sa may babuyan. Sa may kulungan ng baboy, nakatulog. Ayan. Dito. Dito kami sa babuyan. Tutulog. Pansamantala. Pansamantala kami natutulog dito sa may babuyan. Ayan yung yan parang kubo na yan. Ano yan, kulungan ng baboy yan. Ayan.
Ano?